Good afternoon mga amigo. Ayan, uh, dito kami sa aming uh, uh, babaan, pagdelibera namin. Pero hindi pa talaga dito kami mag, ano, kasi tapos na dito eh. Doon malayo pa kasi walang parking doon. Dito muna kami matutulog. Bukas pa ang maibaba to. Doon muna, dito kami matutulog, magdamag. Uh, tapos takbo kami bukas ng umaga doon, mga kalahating oras pa ang biyahe papunta doon. Yun o. Ayan. Yan ang mga tubo. Malayo na ang mga abot yan. Malayo na. So baba muna tayo ng truck at tingnan natin yung karating lang kasi namin eh. Tingnan natin yung ano, yung inayos ko kanina kasi umagas yung aking steering oil. Ito. Ginawa ko ng paraan. Umagas din, oh. Yan, yan. Sa ano na yan. Sa ano na yun, oh. Umagas yan. Kaya, kasi nabubunot. Ginawa ko ng paraan, improvise. Na, para pahatak pababa, para hindi siya mabunot, pabunot-bunot. Kasi pag dumaan sa lubak, nabubunot eh. Yan. Ah, hindi, hindi na masyadong ano, ah, tumatagas. Yan, ginawa ko na yan. Unang ginawa ko plan. Pero ilagay ko ng teflon yan. Teflon muna. Bago ko ilagay ng ganito na yan, improvise guma. Alambre para hindi magalaw-galaw pag malubak. Maubos yung uh, hydraulic steering oil. Kaya bago pagawa ko na lang yan pag uwi sa workshop bukas. Pagawa doon sa mekaniko. Ayan mga kasama ko. Ito sila. Yun ang unang dumating, yung uh, India. Ayan, si Muhammad. Check natin ating mga gulong kung okay. Wala bang uh, flat. Ayan, okay. Kung flat man, eh, tatawag natin sa workshop para puntahan dito ng ano, tireman. Habang umaga, wala naman. Okay naman ang gulong natin. Okay na ata. Ay, bago yan eh, mga gulong. Ayan si guys. Ay ka muna guys. Si guys oh.
Makita si Goy sa loob. Dilim. Bibidyo lang ako ng ano, wala na akong upload sa aking YouTube channel. Okay lang. Para meron naman akong i- uh, i-upload yan. Yung mga belt. Lumuluwag kasi ito eh. Malupit. Iba to, lumuluwag to. You know, lumuluwag oh. Kasi dahil sa ano yan? Sa bounce bounce ng tubo na yan. Nakakatak yung ano. Kita natin dyan mga amigo. Hindi na kailangan masyadong higpit dahil uh, malapit na lang. Mga pating oras na lang ang biyahe. Ito na, bukas. Takbo kasi mag-bounce bounce yung tubo. Kaya napipersa yung belt na yan. Malaki ng tubo na yan eh. Malamig pa ang panahon. Natin yung ano, kanina kasi na eh, lumuwag yun ng tornilyo. Yung sa kabila, naayos ko rin. Buti yung Indian na yan, meron siyang dalang tornilyo ito. Dalitan ko. Para dito sa tubo yan. Nabunot to eh. <laughs> Nabunot. Ito, pumapasok kasi dito yun oh. Yun oh, may gatlas siya. Papasok yan dyan. Para pag, pag pa-exit, papasok yan. Doon, papasok din doon. Ah, yung doon pala, papunta rito. Doon sa likod. Ito, permis na ito. Yung sa, lo, yung sa likod, yun ang papasok doon. Pag uh, pa-exit na. Buti maaga kami nakargahan doon sa aming uh, uh, pagkargahan kanina. Ay, basahan eh. Buti may dala nga akong diesel na ano, namukas ko nung kanina. Yung sa tumagas na yon. Pinunasan ko ng din sa gawa ng paraan para hindi tayo maano, abala. Kung pwede lang gawan ng paraan, paraan, gagawan.
Ito. Yung nakarang araw, ito naman tumagas. Ito, oh. Sumirit yan, may butas yun eh. Gutter, dyan sumisirit. Ubus yung laman ah. Kaya basa-basa rito. Ngayon, doon naman ang bumigay. Papasok yun eh. Ito yung return. Return, pabalik. Doon ang pump eh. Doon sa pump. Ito ang linyada eh. Punta doon sa steering gear. Doon sa gear, steering. Ano kaya doon? Tanggal tanggal doon ah. Rubber lang, skip. Ano sa manibela, you know? Tanggal. Rubber. So, dito kami magpapahinga ngayong gabi. Yan. Ito ang isa na yan. Dito. Isa lang. Gumagana lang yung dalawa na yun. May pang uh, sa signal. Dark light lang naman yan. Yun. Malamig yung panahon. Malamig pa rin. Marso na. Umuulan pa nga kanina eh. Si Mamo de saan yung malapit sa dumat marating dito, saka mag-overtake. Kanina, ang tagal-tagal ng mabagal takbo, hindi mag-overtake. Eh, nako naman, may mga tambakan ng pulis. six thousand real yun, six thousand real.
Ang angas mo ah.
Pag matsambahan ka, overtake ka dyan. Higpit ngayon, grabe ngayon ang Saudi. Grabe sa higpit ngayon. Wala na naman yung winilding, oh. Palpak na naman, oh. Ibigay na naman. Winilding to nakarang araw, eh. Wala, palpak ang welding na to, eh. Klase welding.
Oh. Okay. Palpak. So, ayan mga amigo. Hanggang dito na lang ang ating video. Thank you very much sa inyong panonood. Big shout out sa inyong lahat dyan. Mga solid kong supporters, viewers. <laughs> Ah, mga matitibay kong mga ah, kaibigan dyan. Thank you very much sa inyong uh, panonood sa ating mga videos na upload. Walang kwenta. <laughs> Okay, God bless. Bye-bye. Buhay tayo lahat.